Dear Ate Kikay, itago na lang po ako sa pangalang Anet, limampu't pitong taong gulang, may asawa, pero walang anak, at kasalukuyang nakatira sa Davao City. Nag-umpisa ang lahat nung nagturo pa ako sa elementarya dito sa aming lugar. Nakilala ko si Melvin. Isa din siyang guro, ate. Gwapo at maganda ang katawan. Maraming babae ang nagkakagusto at humahanga sa kanya. Naging close kami sa isa't isa. At kung may bakante kaming oras, lagi kaming magkasamang kumakain at magkasamang namamasyal. Laging pumupunta sa bahay namin si Melvin, ate. Ganyan kami ka-close. Kahit hindi ko pa siya boyfriend noon, proud na proud ako pagkasama ko siya. Hanggang sa niligawan ako ni Melvin. At naging kami. May gusto na ako kay Melvin, ate. Simula noong una ko palang siyang nakita. Naging maligaya kami sa aming relasyon. Walang mapaglagyan sa aking kaligayahang nararamdaman. Siya ang aking inspirasyon sa araw-araw. Pero hindi maiwasan na may mga pagsubok na dumarating sa bawat relasyon. Isang araw, Nalaman ko na lang na mayroong ibang kasintahan si Melvin. At isa rin itong guro, ate. Nagturo ito sa isang public school dito sa aming lugar. Kaya pala, ate, na sa isang linggo, isang beses na lang niya akong dinadalaw dahil mayroon na pala siyang ibang babaeng kinalulukuhan. Tinanong ko siya, ate. Hindi siya makatanggi dahil pinsan ko ang nakakita sa kanila na sweet na sweet habang nanonood ng sine. Hindi ko alam na habang dalawang taon na kami, anim na buwan na rin pala sila ng kanyang bagong kasintahan. Kaya pinapili ko siya. Hiwalayan niya ang babaeng iyon o kami ang maghihiwalay. Nangako siya sa akin, ate, na iiwanan niya na ang bago niyang kasintahan. At ako ang kanyang pipiliin. Kaya pinatawad ko si Melvin dahil mahal na mahal ko siya. At sa pangalawang pagkakataon, naging masaya kami ulit ni Melvin.
Ang akala ko, Ate Kikay, hindi na maulit muli. Pero ilang buwan lang ang dumaan, habang naggrocery ako, nakita ko si Melvin na naggrocery rin. Tuwang-tuwa ako at nang lapitan ko na sana siya, nakita kong may kasama siyang babae. Sweet na sweet sila habang namimili ng mga grocery item. Sobrang lambing ng babae sa kanya. Nanginginig ako sa aking nakita, ate. Parang hindi ko mapigilan ang aking sarili. Gusto ko sanang lapitan sila. Pero ate, hindi ko nakalimutan na isa akong edukada na guro. Kaya yun ang dahilan na iniwasan kong maging bastos. Madali akong umuwi. Pagdating ko sa bahay, tinawagan ko si Melvin. Sinabi ko sa kanya na gusto kong puntahan niya ako sa bahay ngayon. Kung hindi, hihiwalayan ko na siya. Maya-maya, dumating si Melvin. Tinanong niya ako kung ano ang aking problema. Sa sobrang galit ko sa kanya, sinabi ko sa kanya na ayaw ko na. Tama na. Nataranta siya, ate. Ano ba daw talaga ang aking problema? Sinabi ko sa kanya na nakita ko siya sa grocery store na may kasamang babae. Nakipaghiwalay na ako sa kanya, ate.
Pero niyakap niya ako at sinabi niyang magpakasal na daw kami. Hindi ako nakapagsalita, Ate Kikay. At sinabi niya, magbabago na raw siya. At ako na lang daw talaga. Kaya't tinanggap ko ang kanyang marriage proposal. Nagpaalam siya sa aking mga magulang at itinakda kaagad ang aming kasal. Ikinasal kami ni Melvin sa isang engrandeng kasalan, ate. Simula noon, naging masaya na ako, ate. Nasabi ko sa aking sarili, sa wakas, akin na ang lalaki na aking minahal ng lubusan. Pitong taon na kaming kasal ni Melvin, ate. Ngunit hindi pa rin kami biniyayaan ng anak. Gustong-gusto na ni Melvin na magkaanak, pero hindi ko siya mabigyan ng anak. Ang sabi ng doktor, hindi daw ako magkakaanak, ate. Natakot ako na baka hahanapin niya sa iba ang hindi ko maibigay sa kanya. Baka matukso siya sa iba at magkaroon sila ng anak. Hindi nga ako nagkamali, Ate Kikay. Natukso siya sa ibang babae. At ang pinakamasakit, nabuntis ang kanyang babae.
Nang nalaman ko ito, hindi ko matanggap. Pakiramdam ko, tinatraidor ako sa sarili kong asawa. Sobrang sakit, Ate Kikay, na ang lalaking minahal ko ng sobra-sobra at aking pinagkakatiwalaan, magtaksil sa akin. Pero wala akong magawa, ate. Tinanggap ko ang lahat na mayroon siyang anak sa ibang babae. Pero nawalan na ako ng ganang magtrabaho. Nawala na akong ganang magturo, ate. Dahil lagi ko na lang siyang iniisip. Wala akong kalaban-laban dahil mayroon silang anak. Kaya't nakapagdesisyonan kong magpakamatay na lang. Nilaslas ko ang aking pulso, ate. Nakita ako ni Melvin. Tamang-tama na dumating siya. Dinala niya ako kaagad sa pagamutan, ate. At naligtas ako. Umiyak si Melvin at humingi ng tawad sa akin. Ang sabi niya, alam daw niya kung gaano kasakit ang ginawa niya sa akin. Pero humingi siya ng tawad sa akin. Anak lang daw ang habol niya, ate. Nakita ko sa kanyang mga mata na sincere siya. Kaya't tinanggap ko na lang ang kanyang anak.
Mula noon, lagi na niyang sinasabi sa akin na mahal na mahal niya daw ako, ate. Bumalik na naman ang sigla sa aming pagsasama. Masayang masaya na kami ulit, ate. Sabi ko sa aking sarili, hindi ako nagsisisi na pinapatawad ko siya. Dahil kita ko na mas malambing at mas lalong minahal niya ako ngayon. Minahal ko na rin ang kanyang anak. Ako pa nga ang nagsasabi sa kanya na baka kulang na ang konsumo ng bata. Dumaan ang mga taon. Hindi ko akalain na magkakasala ulit si Melvin sa akin. Ate Kikay, nakipagrelasyon siya ng labing-anim na taong gulang na babae at may nangyari sa kanila. Nagulat na lang ako, ate, nang nalaman ko na kinakasuhan ang aking asawa sa kasong rape, Ate Kikay. Hindi ko alam ang aking gagawin. Umiyak ako. Alam mo, ate, nakukulong si Melvin at umiyak siya sa harap ko at humingi ng tawad. Humingi ng tulong sa akin na makiusap raw ako sa mga magulang ng kanyang babae. Ngunit ate, kahit ano pa ang aking gagawin, wala na akong magagawa pa. Nakulong si Melvin sa kasong rape.
Masakit, ate. Naaawa ako kay Melvin. Pero wala akong magagawa. Kailangan niyang harapin ang kanyang parusa sa kanyang kasalanang nagawa. Hanggang dito na lang, Anet.